Sobrang sipag naman talaga ng buddy natin, oh, buddy. Oh, isang kaway naman dyan.
Anak ka ng...
<laughs> Yun, lumot. Tayo, going to Pampanga, mga katasyo. Tara na, let's go. Dito tayo. Sa may Pampanga, oh. Yan. Sa tawagan dito, mga guys, tatawag na agad tayo, no? Yan. Dumating tayo rito, mga medya, ano na, mga medya oras, tatawag na tayo. Ayan, oh. Air na tayo sa ano, air na tayo sa may, kuwan, sa may loading area. What? Ay, may mga nakasabay tayo rito. Yan, shoutout po sa lahat, oh. Mga nakasabay namin dito sa Pampanga. Mga katasyo. Yan, syempre, yung si Tata Ray, yung kasama natin pahinante. Ay, inaayos na yung lona, tsaka yung goma, tinatanggal na para pupwesto na tayo ron. Tapos, ayan, nakakargahan na nga. Oh, bilis, ang bilis ng kargahan dito, guys. Ayan. Sarap pumikap dito, mga guys. Ang bilis pa na. Wala talagang truck, eh. Kukunti lang. Ano lang, bali, tatlo lang kami rito, oh. Apat pala. Ayun yung isa. Tapos yung dalawa ay nakasalang, tas eto, pang-apat kami. Yo guys, Tata Ray, Tata Ray.
Let's go!
Let's go!
Sa ano tayo, Kapampangan.
<laughs> Dito tayo sa Pampanga na-pick up, mga guys. Sa mapagpala po, syempre, Huwebes ngayon. Yan, mamaya, abangan nyo uli yung syempre. Mamaya, manananghalian yung mga truck driver uli, oh, mga guys. Maraming maraming salamat po. Yo guys, kaganapan kanina. Ayan, sa ating biyahe, mga katasyo. At ayan nga, mga katasyo, hindi ko sana to i-upload, kaya lang eh sayang, mga katasyo, napakahirap pong gumawa ng vlog, mga katasyo, lalo lalo na po sa truck. At syempre, mga katasyo, kaya ko nga po binoice over dahil po baka po tayo ma-copyright, mga katasyo, kasi nga po yung aking pahinante o helper eh nagpapatugtog po ng sounds, mga katasyo. Iyan. Syempre, mga katasyo, tanghalian na. Ano pa ba gagawin natin, mga katasyo? Tara na. Mukbangin na natin yung ating ulam na syempre bopis at syempre isang order na kanin, mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Ayan, mga katasyo, ganyan po yung araw-araw natin ginagawa o araw-araw natin na trabaho. Syempre, mga katasyo, isa po tayong truck driver. Syempre, mga katasyo, pipick up, uuwi, tapos, mga katasyo, kakain dyan sa truck, mga katasyo. Yan. Kasi nga po, mga katasyo, syempre, di po natin masasabi yung pabago-bago ng panahon. Kaya ngayon, mga guys, eh, wala muna po tayong pick up. At syempre, mga katasyo, ang kagandahan po niyan, hindi po tayo napupuyat, mga katasyo, ngayon. At talaga namang nakakauwi ng maaga, nakakapagpahinga, mga katasyo, at iwas eye bag na rin sa atin, mga katasyo. Yan. Shout out po sa inyo, mga katasyo, sa ating subscriber at followers, mga katasyo. Syempre, sa hindi pa po nakapag-follow, baka naman po follow po sa ating channel, mga katasyo. Yan.
Mga katasyo, binoise over ko nga kasi nga eh baka po tayo ay makopyright. Napakahirap po makopyright at magbura ng video, mga katasyo. Siyempre, mga katasyo, kung kailan ba naman nakakain at saka ba naman naisipan ko mag-cruise at magpasalamat sa araw-araw sa ating Panginoon, mga katasyo. Kasi nga po, mga katasyo, lagi po tayo nasa biyahe. At syempre, mga katasyo, salamat po Panginoon sa araw-araw na ligtas po sa akin o bawat biyahe ko, mga katasyo, para po ito sa aking pamilya. Syempre, sa asawa at saka mga anak natin, mga katasyo, na kaya po tayo araw-araw lumalaban sa hamon ng buhay. Yan. At syempre, mga katasyo, sinasabi ko nga sa inyo, napakasarap po na may baon kasi nga, mga katasyo, pagka may baon ka, eh, hindi mo na intindihin na bumili ka pa o lumakad ka pa sa labas ng planta, mga katasyo. Kasi nga po, mga katasyo, napakamahal po ng pagkain dito sa may parteng Pampanga, mga katasyo. Yung halagang 100 po, mga katasyo, ay talaga pong hindi na po sapat ngayon sa ating mga ika nga allowance, mga katasyo. Kasi nga po, mga katasyo, ulam ngayon ay 80 na. Tapos 15 kanin. Tapos, mga katasyo, pagka medyo malakas ka pa kumain, eh, talaga namang hindi nga po kakasya yung halagang 100. What? Sa katulad po natin na syempre magugutomin sa biyahe. At syempre nga, mga katasyo, iyan, ganyan po ako kumain, mga katasyo. Medyo pinapaspasan ko, mga katasyo, eh. At kasi nga po, mga katasyo, baka mamaya ay matawag po tayo ulit ng maaga. Kasi nga po, mga katasyo, napakabilis po ng tawagan dito sa may parteng Pampanga, mga katasyo, sa may Balite. Ayun o, mga katasyo, pineplex ko po yung ulam ko na syempre yung, mga katasyo, yung bopis, mga katasyo, at saka po, mga katasyo, yung paksiw na bangus na natira kahapon, eh syempre yung mga katasyo, eh atin pong ibinaon. At mga katasyo, syempre napakasarap po nung paksiw na bangus habang tumatagal, lalo na po ang sukang ating ginamit eh puro at talagang walang halong chemical, mga katasyo. Yan. Ganyan po ako kumain, mga katasyo. At syempre, mga katasyo, yung pahinante ko nandiyan sa tabi ko. Hindi ko na siya pinakita kasi nga, mga katasyo, eh, nahihiya yata si Tata Ray. Yo, fast forward, mga katasyo, nakayari na naman po tayo sa isang kainang matindi o mukbangan. Ayan, mga katasyo, uminom muna tayo ng tubig. At baka tayo eh mabulunan, mga katasyo. Yan. Salamat po. Nakaraos na naman po tayo sa isang kainan na talaga namang umaatikabo, mga katasyo. Tapos, siyempre, fast forward, mga katasyo, may dala po tayo papaya. Ayan, kaya po tayo kumakain ng papaya, mga katasyo, kasi nga po lagi pong matigas yung ating dumi. At syempre, alam niyo naman, mga katasyo, na napakaraming benepisyo ng papaya. Kaya po yan po yung ating binaon at kinain pagkatapos natin kumain. Ayan, para po, mga katasyo, para po lumambot yung ating, syempre, mga katasyo, yung ating dumi. Ayan, maraming salamat po sa panonood. At syempre nga po, mga katasyo, sa hindi pa po nakapag-subscribe o follow, follow lang po sa channel natin. Ayan, maraming maraming salamat po, mga katasyo, sa panonood.